Pag-usapan natin ang post ni Paulo Avelino tungkol sa pinakaaantay na moment niya. At nag-post nga din si Kim Chiu na sobrang saya niya. I-reveal na kaya nila sa fans?
Welcome to Crom Cee Story.
Ang post ni Paulo Avelino ay ngayon lang May 2024 na nagsabi ng "This is the moment we all waiting for." Ito ba ay isang matinding kissing scene na naman o sa kanilang relasyon na? At palagi rin nga nag-a-update dito si Kim sa kanyang Facebook page. Ang post nga niya ay sobrang saya ni Kim Chiu. Maraming sumusubaybay sa kanilang teleserye na What's Wrong with Secretary Kim. Kaya naman nai-excite sila sa ganitong update. Kaya kahit sa kanilang paglabas at pagde-date ay talagang inaabangan at pilit inaalam ng fans ang lahat ng detalye about sa kanilang dalawa. Sana ay alagaan at mahalin ng sobra si Kim Chiu dahil sobrang bait niya at sobrang down to earth. Ito nga ang wish at comment ng fans. At dito naman sa part na muntik nang mahulog ang puso ko sa inyo, KimPau. Charot. Sobra na talaga kayong nakakakilig. Sana kayo na please. What a tender kiss. I love that you mix with a little bit of humor, the smile, the careless, and the way you look each other. The kiss looks so, so much more real and sweet. Wow, nakakakilig talaga kayong dalawa. You're both so professional. Paulo, I admire you being so gentle, respectful, and professional with Kim. Great job for you. Maraming fans ang natuwa at wish na maging real na ang kanilang relasyon. Hindi lang sa TV kundi pati sa personal na buhay nila. Sana ay hindi mawala yung ngiti at saya na pinapakita ni Kim Chiu ngayon. At sana mas sumaya pa siya sa mga blessing na dumadating sa kanya. Ilagay ang komento sa ibaba ang inyong masasabi sa KimPau. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.